Welcome to my channel sa Kuyakoy TV. Ayan, tuturuan ko kayo guys paano mag register sa YAKAP ang program ng Philhealth. Ayan, magpunta muna kayo guys sa egov.ph. Ayan, then enter nyo yung password nyo. Ayan. So makikita nyo guys yung Philhealth dyan sa baba. Hanapin nyo yung Philhealth. Yan, Philhealth. I-click nyo yung Philhealth. Then, hintayin natin mag-load. Then, nandyan sa baba guys, meron dyan YAKAP. Yan, may circle. Click nyo. Then, dyan may nakalagay Add YAKAP Center. Piliin nyo lang guys yung pinakamalapit sa inyo guys. Yan. Ako, Camarines Sur, yan, Naga. Yan yung kasi yung malapit sa amin. Yan, tas then click mo okay. Pili ka ng isa. Click mo lang guys yung kung ano yung mas malapit sa inyong YAKAP package provider. Yung pinipili ko ng mabuti. So, ayan, pinili ko yung Naga City Hospital, malapit sa amin. Then, pag nakapili ka na, press mo yung yes. Ayan. YAKAP provider added. So, meron ka na guys, YAKAP status na meron na dyan nakalagay kung anong pinili mo. So, kung ay, ang ano guys, effectivity niyan guys is hanggang, ang validity hanggang 9/15/2025. Yun lang guys. Pa-follow na guys at pa-subscribe. Thank you.